Okay mga kababayan, actually itong video po na ito, itong issue na to, yung topic na ito, natalakay ko na po ito sa aking previous vlog about a day or two ago. Pero gusto ko pong balikan ngayon kasi mayroon pong nadagdag. <clears throat> Ito po yung tungkol sa public pronouncement na pambabatikos ni VP Sara kay PBBM tungkol sa pagbibigay ni BBM ng amnesty at yung planong peace talks with the rebels. Okay? Na ginawa ito ni VP Sara on public, on national television. Itong batikos niya kay Pangulong Marcos na kung titingnan po natin mga kababayan, ano ba? Ano ba ang purpose? Ano ang objective ni Sara sa ginawa niyang ito? Na babatikusin niya ang kanyang pangulo, ang ating pangulo, in public, in national television, for the whole world to see. Ano sa palagay ninyo ang kanyang sadya sa ginawa niyang to? Ano sa palagay po natin ang iisipin ng mga tao, lalo na yung mga simple, mga karaniwang kaisipan ng mga <clears throat> ordinaryong tao, ordinaryong mamamayan, na kung papakinggan natin, may binanggit siya doon na yung peace talks ay pakikipag-usap, pakikipag-deal sa devil, sa demonyo. Oh, anong iisipin po ng karaniwang mamamayan? Ay, ang Pangulo nakikipag-usap sa demonyo? At sinasabi pa niya na hindi pwede at mali. Mali itong desisyon ng Pangulong Marcos na pagbibigay ng amnestiya, pagpapatawad doon sa mga rebelde na marami na daw pinatay. Yes, totoo. Totoo naman po yun. Maraming biniktima itong mga NPA na ito, mga maraming napatay na mga karaniwang mamamayan, mga inosenteng mamamayan, at mga sundalo at mga pulis. But, Ang sadya po, ang objective po ng peace talks and amnesty is to end the war between both Filipinos. Diba? Kapwa Pilipino nagbabarilan, nagpapatayan. Yun po ba ang gusto mangyari ni VP Sara? Ayaw na po nito. Ang gusto po ng Pangulo natin, <clears throat> not just our own Pangulo today, but yung mga nakaraan pong mga administrasyon, mga Pangulo, ito po ang gusto nila. Ang matapos na ang gera ng magkakapwa Pilipino. Na ito nga pong NPA, mga rebelde, na ang kinakalaban ay gobyerno. Di ba mas maganda yung <clears throat> kung nakapag-isip-isip ng mabuti yung mga rebelde at nakapagdesisyon, naisip nila, ay, kailangan ko na palang magbagong buhay, kailangan ko makipagtulungan sa gobyerno. Kesa naman patatalsikin ang gobyerno para pumalit ay komunista. Diba? So ito po, minamasama ito ni Sara. Ang gusto ni Sara, hayaan lang. Hayaan. Hayaan na nagpapatayan. Dahil gusto niya, kung siya na ang nakaupong Pangulo, tutugisin niya itong mga NPA. Bakit, Sara? Akala mo ba, pag pinagtutugis ninyo ang NPA, hindi ba ito lalaban? May mga armas din yan. Hindi ko kinakampihan po, but this is the reality. Di nga ba, kaya nga yung ipinagtatanggol mo, kaya mo kinukundi na itong desisyon ng Pangulo na pag makikipag-peace talk, ay dahil para sa'yo, hindi pwedeng makipag-usap. Hayaan na na ganito, na nag-aaway, na nagpapadala tayo ng ating mga sundalo para tugisin itong mga NPA sa kabundukan at ano, kapwa mamatay. Buti kung NPA lang, yung tinutugis nyo lang, ang namamatay. Eh kaso minsan dihado pa nga yung mga militar. Dahil mas magaling ang mga NPA dyan sa, sanay sila sa kabundukan eh. Kung lulusob ang militar doon sa kampo, sa kuta ng mga NPA, di ba mas lamang ang NPA? Yun ba ang gusto mangyari ni VP Sara?
Mas lalong maraming mamamatay po, hindi lang NPA, kundi pati sundalo. Yan ang gusto ni Sara. Ngayon, itong gobyerno natin gustong iwasan na mayroon pang magbuwis ulit ng buhay. Ang mga sundalo po, may mga pamilya. May mga anak, may mga asawa, may mga kapatid, may mga ina na naghihintay sa kanilang pagbabalik kapag sila ay inutusan na magtugis ng mga rebelde. O di ba, yung mga ambush na wala sa nawawala sa unaware. Yung mga sundalo natin ay caught unaware doon sa mga ambush na yan. Ilan na po pangyayari ng mga ambush ang nangyari na patay ang mga sundalo? Yun ba ang gustong mangyari nitong future president na ito? Bakit parang mas gusto niya na may mga rebelde? Is it true na kayo mismo, ito na namang pinagsasasabi ninyo na galit kayo sa mga NPA? Baka kabaliktaran. Baka kaya ayaw ninyo makipag-peace talk dahil kayo mismo gusto ninyong maging komunista. Ayaw ninyo na magbalik loob yung mga rebelde. Gusto niyo komunista kasi gusto ninyo maging komunista itong bansa natin. At kayo ang nasa posisyon, kayo ang nasa power, at tuloy-tuloy para kayong si Xi Jinping. Si Xi Jinping is for China, Duterte is to the Philippines. Hindi kaya? Ngayon, Sara Duterte, bakit niya kailangang sabihin ito in public? Na pwede na naman niyang padalhan ng email, or tawagan, or bumisita sa Malacanang, kausapin ng personal yung Pangulo, or makipag-usap sa Messenger, sa Viber, or whatever. Digital na lahat. Nothing is impossible these days. Di ba? Bakit kailangang i-expose sa publiko, sa buong bayan, sa buong mundo, yung hindi niya pagsang-ayon dito sa polisiya ng Pangulo?
Hindi kaya pinupukaw niya yung mga damdamin ng sundalo at kapulisan ng mga mamamayang Pilipino na siya ang tama, si Marcos ang mali? Nang sa ganon, patalsikin si Marcos, siya na ang umupo. Hindi kaya, mga kababayan? Sinisiraan niya. Harap-harapang sinisiraan yung Pangulo dahil gusto niya siya na ang umupo. Ngayon, ano po ba ang naging reaksyon ng mga militar? Bueno, mayroon yan dyan na pabor kay Sara. Hindi naman natin masasabi na 100% support sa desisyon ng Pangulo. Lalo na yung mga mapagtanim na sila, namatayan sila, napatay ng NPA. But, mga kababayan, hindi nyo ba naisip na kung ipagpapatuloy natin ang pakikipaglaban sa mga rebelde, hindi kaya mas lalong dadami pa ang mamamatay na sundalo? Hindi lang sundalo, pati mga karaniwang mamamayan. Pero kung nagkaroon na ng peace talk, pinatawad na, as in, namumuhay na sila ng normal, normal na ang lahat, hindi kaya mas maganda yon kung wala nang rebelde? Diba? Unti-unti nang mawawala ang rebelde, not in the way na gusto ni Sara na pagpapapatayin, kundi nagbalik loob. Mga kababayan na mga kasundaluhan at kapulisan, isipin niyo po kung hindi ito gagawing peace talk na ito at patuloy niyo po na tutugisin ang mga lalabanan ang mga NPA, kumbaga nandiyan pa rin yung the war is still going on, na every now and then may mga ambush, may mga pagsalakay sa mga outpost. Hindi po ba mas delikado yon sa inyo na mga kapulisan at kasundaluhan? Hindi kung patatawarin natin sila, yung kanilang galing sa pakikipaglaban ay magagamit pa ng gobyerno natin. Trained po ang mga yan. Sanay sila sa pakikipaglaban. Mano po ba na kung patatawarin natin, patutulungin natin sa mga proyekto ng gobyerno na kapampayapaan at pagtatanggol sa ating teritoryo?
Kung sila na po ay nakabalik at sila ay binigyan ng bagong buhay, kung maisipan ng government na gawin silang sundalo, sundalo ng bayan, hindi sundalo na lumalaban sa bayan. O di makakatulong pa ang mga ito sa pagprotekta. Kailangan natin ng added forces doon sa West Philippine Sea. Di po ba? Bakit hindi natin sila gawing katulong sa pagbabantay, sa pag-aalaga ng ating teritoryo? Hindi yung kakalabanin natin sila, maglalabanan tayo, imbis na nakafocus tayo doon sa West Philippine Sea, nahahati pa ang focus natin na may laban sa West Philippine Sea, may laban pa dito sa actually all over the place. Dahil ang NPA po, hindi lang nasa, makatiulo ko, hindi lang nasa kagubatan, kundi nandito rin sa syudad. Urban rebels. Di ba? They're living amongst us. They are with us. Hindi nga natin alam kung ang kausap natin mamaya o kahapon ay isang rebelde. Di ba? Imbis na paglabanin yung magkakapwa Pilipino, bakit hindi natin sila tanggapin at gawin silang sundalo na tutulong sa atin magbantay sa teritoryo? O di mas lalong dadami ang ating puwersa? Nagkakaisa. Di ba po yun ang maganda kapag tayo may kalabang ibang external enemy? Di ba mas maganda na mas marami tayong puwersa? United. United tayo dito sa loob. Eh, ang gusto po ni Sara Duterte eh, watak-watak. Di ba? Gusto niya watak-watak. Magkakalaban ng magkakapwa Pilipino, magkalaban. Samantalang mayroon tayong isang kinakalaban doon sa labas. It seems na gusto ni Sara, ang kapwa natin Pilipino ay kalaban natin. Para ano? Para humina ang puwersa natin? Kung namamatay po, kung napapatay ang mga sundalo, napapatay ng mga rebelde, at pati yung rebelde napapatay din, di ba, nababawasan ang ating sundalo? Nababawasan ang ating puwersa? Ito ba ang gusto mangyari ni Sara? Tapos i-welcome yung mga kainchikan from mainland?
May mga plano po sila dyan sa Davao. Kaya sila nakikipag-sisterhood. May nakapagsabi, well, dahil sa ito ay, sabi ko nga, nakapagsabi, pwedeng totoo, pwedeng hindi. Pero me, mas malakas po ang aking paniniwala na ito'y totoo. Na ang mga Duterte ay nagpapagawa dyan ng mga exclusive, mamahaling expensive subdivisions na hindi kakayanin ng Pilipino makabili. Kasi, ang purpose is mga Intsik ang makaka-afford. So, unti-unti, ipapasok ang mga Intsik. Ano bang gusto nilang mangyari? Unti-unti, yung mga taga-mainland China, mga Chinese, papasukin na dito. At yung mga Pilipino, ano? Unti-unting pupuksain yung mga ordinaryong Pilipino? Kasi kumbaga, yung mga Pilipino hindi na makaka-afford na makabili ng maliit na bubong, sisilungan. Dahil lahat na magiging puro na exclusive division, subdivision for the rich Chinese foreigners. O saan tayo? Sa ilalim ng tulay? Sa Smoky Mountain again? Wala na yung Smoky Mountain? Payatas? Ganun ba ang gusto mangyari ng mga ito? Mga kababayan, mag-isip-isip po tayo. Itong mga tagahanga nitong mga DDS na ito na parang nalalabuan ng paningin. Ano kayo? Are you being paid? Nababayaran ba kayo? Or talaga lang na ang bobobo? Mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa panonood at I'll see you in the future. Thank you and peace.